Huling hirit sa tag-init? Aba, swak dyan ining napasyaran kong resort na nasa tahaw nin umahan sa Malilipot, Albay. Ang mga tubo kan banwaan na sinda Nanay Mercy as si Nanay Judith, sulit ng gadaan bayad. Apwera kaya sa preskong tubig, magayon pa ang mga view sa resort.
Magayon, mapresko, saka ano, maaliwalas, mura pa. Ay, malaking bagay kasi unang-una yung tubig malamig. Maganda talaga, sulit man yung mga bata napipreskuhan sila.
Paano itong pamangkin kong kairiba mi ngunyan, mas muya da digdi, ma first time digdi makadigdi. Pag mainit ang panahon muya mi basta may mga panggasto, pambabayad, pwede. Ay, solid man, maghapon da digdi.
Ang resort na ini, inapod na sa Gurong Natural Spring Resort. Hali kaya sa mga burabod ang saindang tubig. Makukuha ang resort sa Purok tres sa Barangay Santa Teresa. Kan nakaaging Marso ngunya na taon kan buksan ini sa publiko.
Tinawag kaya kaya nung ano, nung panahon daw kaya ito, o diyan nag-iigib sila. Yung tubig daw galing diyan sa ano, sa sa ilalim ng lupa. Tapos linagyan nila ng ano ba yun, yung parang sagurong. Tsaka talagang igiban ito dito.
Bako sana sa mainit na panahon, magayon pasyaran ang resort. Perfect man kaya ini sa mga gustong mag-unwind. Ang grupong The Young Ones na entero man natubo kan banwaan, in-enjoy man ang saindang pagpasiring sa resort.
Oh, punta kayo dito sa ano, ah, sa Gurong. Ah, maganda at saka presko ang tubig.
Sa laog kan resort, may makukuha man na fish pond na nagiging atraksyon man sa mga turista.
Masaya kasi ang daming ang daming nagsuspuntahan ng mga dayo. Eh, di ko nga ini-expect na magki-click ito kaya hindi pa naman yari. Hindi pa masyado ano, hindi pa masyado nade-develop. Tapos pinupuntahan na. Tapos trending na siya sa parting second district, trending na siya. Kaya sabi ko, pa dagdagan ng dagdagan, i-develop na i-develop para mas ma mas madaming magsipuntahan.
Bukas ang Sagurong poon alas sais nin aga hasta alas singko nin hapon, Lunes sundo Domingo. singkwenta pesos ang pighahagad na entrance fee digdi para sa mga adults, mantang kwarenta pesos naman ang para sa mga aki. Ang renta sa mga cottage, nasa tresyentos singkwenta hasta un mil kinyentos pesos sana. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.